Hello guys, welcome back to YouTube channel. At tayo pala ay maglalaro ng Barry. At inisip ko lang yan guys kasi wala pa tayo, kahit di ko pa ito natatapos kasi ibang account to guys. Kaya tara, tapusin natin. Tara. Yan muna guys, umakyat muna ako dyan. Yan, umakyat muna tayo sa poste. Binuksan ko yung pinto at may coin na kinuha ko. At may nakalimutan pala akong coin doon. Kaya binalikan ko. Yan guys, tignan nyo, kinuha ko yan oh. Kinuha ko. Tsaka bumalik uli ako sa pag-akyat. Akyat bahay ata ko. Kasi kinulong ako ni Barry kahit wala akong kasalanan. Sigurado nang ano lang to. Huli na ko na ito at papaluin ako sa puwet. Ano ba yan? Ganun pala yun. Ayan, parkour na tayo guys. Ayan. Ano ba parkour master ako? Naku naman. Oh, may coin pa. Kuhanin natin yan. Pindutin natin ang button at tumbling-tumbling tayo dyan. Ayan. Kuhanin natin tong prize na to. Kuhanin natin yan. Ayan. Sirain natin. Boom! Isang granite lang pala yun. Kala ko matibay. Ayan guys, so nagkakamot pa si Barry. Bigla niya ako nakita at hinuli niya ako. Ay, binalik niya ako sa kulungan pero ako'y agad tumakas. Pinapikit niya ako, binato niya ako doon. Ako, pipindutin ko na Barry ah. Ah, pipindutin ko na. Pero dahil sobrang kulitan ko, ba't nakatumalon ako doon? Tinesting ko yung ginawa. Patay na naman tayo. Kara naman ni Barry, ako talaga target. Barry, ang taba-taba ng tiyan mo. Ayan na guys, sinasar ko na siya. Sigurado magagalit to. Hinabol tayo sa likod guys. Ayun lang, munti ka na tayo dun. Hinabol pa din tayo, takbo! Gawin na natin ang pinapagbala teknik. Takbo na, takbo na, takbo na, bilisan mo, kaya mo yan, kaya mo yan. Boom! Yan. Di na makakadyan si Barry. Pag umakyat siya dyan, siguradong wasak ang poste. Bigat-bigat niya, anong place, siyempre. Ay, nako. Mga Roblox ba niya dyan? Hello guys, mga... Hello guys, boy. And guys, mga boy. Gawin na natin to guys. Hello guys, mga Roblox. Mga Roblox tayo guys. Kakalito no? Ay, naghukay tayo. Maghukay tayo ng libingan natin, pero hindi ang totoo. Tayong totoo, punta tayo sa lava. Ginawa to ni Barry. Binuhat niya ang putik para malagyan dyan. At secret tunnel pala to. Ginawa ko to, hinukay ko. Ay, nako. Nahulog tuloy tayo. Sigurado nilagyan niya na ni Barry ng... Hindi ko makita kasi yung tulay. Yan na guys, dito na tayo sa bungo ng tigre. Ay, bungo ng halimaw. May kulangot pa dun.
Kulangot na naiinis ay, oh, tatakbo na lang tayo dyan. Oh, ayun na yung kulangot. Papunta sa atin, naglag pa ako, oh. Muntikan na, takbo na tayo. Baka dumating pa ang kulangot. Takbo na, takbo na. Yung kulangot na may, ano, uling pala ba yan? Uling ba yan? Oh, uling pala yan. Uling na, ano, uling na napakainit. Kaya huwag tayo pumunta dyan. Uy, ba't napunta dito si Barry? Naku po! Ba't napunta siya dito? Di ba andun siya sa kulungan? Paano siya nakapunta dyan? Tignan mo yung armor niya, hindi na makagkasya. Naku kasing Barry yan, kataba-taba. Mag-diet ka kaya ay? Ay, ayan guys, shout out dito sa buhayin to. Shout out sa'yo. Kung napapanood mo to, mag-like ka na. Sumusunod ka pala sa akin ha. Habulin mo ako. Hinihintay na kita. Ayan, dito na tayo sa elevator. Kinukuha ko muna yung pera. Ayan na, inandar ko na. Siyempre, talon-talon muna tayo para excited kunyari. No? Elevator na ano, kahoy. Hindi ko pa nakita nun eh. Guys, bibili na tayo ng soft drinks. Soft drinks ng pampalakas. Alak ng Red Horse. Ayan. Inom na tayo Red Horse, papabilis. Oh, oh yan. Talon-talon tayo dyan, oh. Minto pa nga eh. Ayan, ayan guys. Oh, boom. Talon-talon lang tayo dyan, oh. Easy, easy lang. Easy, easy lang. Muntika na yan guys. 150 na lang sana yun. 50-50. Ayan dito guys. Mananalo kaya pa ba? Oh, ayun. Dumaplis. Nako. Nako, ang bilis mo talaga. Ayan, oh, babae guys. Ayun siya. Wala, nahulog ako. Ang bilis naman kate. Ayan, didiretso ulit tayo. At na ano, muntika na yun. Ang muntika na yun, di ko maliko. Oh, ayan. Nasa yun ang babae, inunahan ako ah. Galing talaga nito. Ay, nahulog din. Ay, nako, tiki. Oh, ito ay, nagkamali tayo guys. Sa kaliwa pala yun. Kanan ako dumaan. Nako. Unahan natin ang babae. Ay, nako, nagkamali na naman. Ano ba yan, Roblox? Ay, nako, Roblox talaga. Roblox talaga, nagkamali na naman tayo. Ay, nako. Talon-talon na lang tayo dyan. Talon-talon. Bahala na yung kahit anong talon na natin yan. Inunahan na naman tayo ng babae, pero hinintay niya tayo at nagpa-picture muna sa akin. Nagpa-picture siya sa akin. Sabi niya, oh, kilala ko to. Joke lang. Action lang naman. Wala. Malapit naman eh. Hindi pa tumalon. Ano ba yun talaga? Hindi na talaga tumalon. Duling ba ako? Oh, ba't kasi pa ganun? Ba't kasi pa ganun ang camera ko? Ay, naku talaga.
Ito kasi kumukontrol eh. Kasi yata yung kumukontrol. Ayun, oh, inaccept ko na lang yan kung sino sa atin. Shoutout na lang dyan sa nag-add friend sa akin. Huwag mo ko hack ka. Kung nanonood ka din dito, like nyo na din to. Lupit na! Bacon hair tayo, gar. Talon-talon nga eh. Ayun, talon-talon lang tayo. Lala, boom, nahulog nga tayo. Kinuha tayo sa bato. Ang taas-taas niyan, pre, oh, parang building niya sa Pilipinas. Agay! Taas-taas niya, no? Naku! Malapit na sana ako dun, pero natatalo pa din ako. Ito ating pinakamatagal na parkour. Naku, sabi ko sa inyo, hindi ako parkour master eh. Naku, sino ba nagsabi ng parkour master ako? Di naman ako master eh. Ano pa lang ako, warrior master pa. Ay, ano, parkour warrior pa lang ako. Tandaan niya, oo, umutot pa tuloy ako. Baho. Baho. Baho naman. Baho. Ako, ang wala ulo. Yan, punta na tayo dito sa taas. Kuya, ay. Sino nagano ng upuan? Oh, hindi ako yun, oh, hindi ako yun, hindi ako yun. Oh, tara, kunin natin yung hagdan. Kunin natin yung hagdan. Oh, bigat naman na ito. Eh, ba't lobat? Ano yan? Wala yan, wala yan. Ang bigat naman na ito. Eh, ba ito, ino? Uy, ba't naninira ka? Ito talaga nagko-control, oh. Naninira ng upuan. O, tinan ka pa nga eh. O, ano saan ka pupunta? O, ano ka saan pupunta? Agay! Di na gumagalaw! Ano nangyari sa ako nagko-control? O, gano'n na. O, ayan, gumalaw na din. Kala ko hindi ka nagagalaw buong taon eh. Buong mundo eh, hindi ka nagagalaw eh. Kala ko eh. Kala ko sa Pasko na, ano, gagalaw tong controller ko. Ito naman, pass me. Oh, mahirap to. Ba't nagtatago ka dyan? Ano bang ginagawa mo? Nagkakontrol ka? Oh, narinig na. Buti nakakaintindi ka. Ay, nako. Talaga naman ako na nagbobos dito. Uy, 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 munti ka na, munti ka na, munti ka na. Uy, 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 uy. Oh, may money, sa'yo ng piso, sa'yo ng piso dyan. Kunin natin ng piso. Oh, munti ka na yun. Akyat na tayo sa hagdanan. Ay, naku, may sumabay na naman na aso sa voice natin. Biyahan nyo lang yun. Kung saan naman dumadaan, controller. Sino ba kasi nagkakontrol na ito? Hindi ako. Ay, oo nga pala. Oh, ayan na. Parkour, parkour lang. Ganun lang gawin natin. Tapos pag may nakitang ano, hindi ko alam, ano, kung tulad natin may pera. O yan, o, pipipindutin tayo. Pero nahulog tayo, mga par. Ano ba yan? Malas naman natin. Nagpagod na ako dyan para bumalik ako sa taas. Ay, ako, talaga naman, oh. Naunahan pa ako ng babae.
Naku talaga. Ba't kaya ganun? Parang mas ano, babae sa akin. Parang master ata yun ng babae. Ay naku, lugi ako sa kanya. Talaga naman. O, saka ba't kasi doon ako tumalon? Ano ba yan? O, nagpalit na ako dyan para sa inyo. O, babalik tayo dun ha. O, dito na ako dumaan. Yan, yan ako dumaan. Parang di ulit ako mahulog. Pero tumalon ulit ako, pero hindi ako namatay. Kaya ganun. Tumalon ako dun, pero namatay ako. Ayun. Ayan, okay na nga. Ang dami natin pinapagsabi. Ayan, punta na tayo. Tara na! Sarap! Oh, mag-like na kayo dyan ah. Excited na ako makita yung video nyo. Siyempre, umupo ka lang dyan at manood. Sarap kasi ng video. Oh, ganyan ako guys, pag nanonood ako. Ano, higa lang ako at kakain ako ng masarap na pagkain na favorite ko. Ayan guys, yun na yung babae, sabay pa kami. Uy, ba, uy, huwag naman kayo ganyan. Alam ko iniisip nyo. Uy, di kami magano niyan. Okay na, namatay tuloy ako. Naku, nasaan na yung babae? Ay, naku, naunahan ba ako? Ay, naunahan ako ng babae ah. Alis ako sa babae. Ay, ng babae nahulog. Saan na siya? Nawala ng babae. Saan na yun? Pupuntahan kita, may nasaan na yun? Pupuntahan ko na siya. Ala, nawala ng babae. Nag-teleport. Malakad dyan. Nawala na ako sa taas. Uy, may electric pa ng laki. Ang lamig ah. Sarap ng hangin. Ang init pa naman panahon ngayon. Ayun, pasok na tayo dito. Pasok na tayo. Lakad-lakad lang. Hop, baba. Oh. Oh, hello, hello. Oh. Wala no, ano. Wala. Huwag ka mangampas sa akin tong pera. Ay, naku. Pati pa naman mga ano, tindera. Ay, naku. Pati naman sa